I have two songs to share to you guys. Sobrang blessed ako dito sa dalawang kantang to, kaya nais ko siyang ibahagi. Unang kanta is Ikaw ang Hinahanap Ko. Ang umawit at magpuri sa'yo, aking tugon sa pag-ibig mo. Langit at lupa sa'yo'y sasamba, O Diyos, purihin ka, dakila kang talaga. Ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makontento sa tuwing sumasamba sa'yo. Sagad-sagaran ang kasiyahang tunay na nadarama. Ikaw ang hinahanap ko sa buhay kong ito. Pag wala ka ay di makontento sa tuwing sumasamba sa'yo. Sagad-sagaran ang kasiyahang tunay na nadarama ko. Yan po yung unang kanta at ito po yung pangalawang awitin na sobra naman talagang langit ang aking nadarama. Ang kailangan ko ay pag-ibig mo, O Diyos, sa buhay kong ito. Ang kagalakan mo ay kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang pupurihin. Ang pangalan mo'y dadakilain, wala na sa'yong maihahambing. Ang awit ko iyong dinggin. Langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ka, ang puso ko'y sumisigla. Kapag sa'yo'y sumasamba, langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ka, ang puso ko'y sumisigla. Kapag sa'yo'y sumasamba. Ayan po, yung dalawang awitin na sobra talagang na-bless ako. Sana po na-bless din po ang bawat isa sa inyo na makakarinig itong music video. Salamat po sa mga nakinig and God bless po.